Venus sa Cancer. Ang isang katutubo na may Venus sa Cancer ay gustong maging ligtas dahil siya ay sensitibo. Maaari rin siyang maging mabait at kaakit-akit. Gustong-gusto ng Venus in Cancer native ang nagpapakita ng pagmamahal, ngunit mag-ingat na huwag mag-smother o overdulge. Kung nakatanggap ka ng maraming pagmamahal, suporta, at paghihikayat na maging independyente mula sa murang edad, maaari kang maghangad sa ibang pagkakataon na alagaan ang iba. Mahilig siya sa musika at maaaring may talento sa musika. Ang katutubong ito ay sensitibo at maaaring maging napaka-emosyonal kahit na umaasa. Turuan mo siyang bitawan ang palda ni Mommy. Mahilig din siyang magluto.
Maraming may-ari at chef ng restaurant ang may Venus at Cancerous na relasyon, pananalapi, karera, at higit pa. Ang aming mga sertipikadong psychic reader ay sorpresahin ka ng mga tumpak na insight sa iyong mga pinakapinipilit na alalahanin at tanong. Ang Absolutely Psychic ay kilala sa kalidad nito habang patuloy kaming tinatawagan ng aming mga kliyente. Halika sa Absolutely Psychic at hayaang gabayan ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isang walong daan apat siyam na walo, walong daan pitumpu't pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.